Tingog-tingog ng mga ano. Dapat tong kay Luna may gatas to eh. Para mang manguya niya. Kaya matibay yung ngipin nito eh. Naghahapunan ang mga bugwit-bugwit. Si Luna nakikisabay na lang sa kain nila. Hinay, manggikaon. Sige na siya ini. Ano pa. Lumayo ka nga dito ka, dito. Kasi pag nakaharap ka dyan eh, nang-aaway ka eh.
Ah, pipino.
Tibay, Luna, ano. Surrender ka, Luna. Hina manggikaon.
Dito lang yan si Mickey. Kakain din yun. Yun lang ang pumapasok talaga dito na pusa eh. Oh, ano, Shiny? Suko ka rin pala eh. Oh. Katakawan mo, so surrender ka rin pala. Oh. Ano, Panda, tapos na? Inom tubig, Panda. Inom na doon tubig. Yan. Dapat ganyan. Pagtapos kain, inom tubig.
Dapat eh,
Yung ano, ayaw niya na. Sunshine, ubos na Sunshine na. Meron pa siya, no? Shine, kain ka pa siya, no? Ayaw na ni Panda. Ano, Tikol, natulala ka na, Tikol. O, ayaw na rin ni Max. Ayaw na rin ni Tikol. Minom na si Panda. Ikaw, Max, inom ka tubig. Bigat. Bigat. <coughs> Oh, inom tubig. Minom mo ng tubig.
Hmm, dahil sobra. Dahil damo.
Kay Max yan eh. Hindi na ubos pati siya niyo.
Dapat nahati-hati mo.
Tingnan mo yung kay Panda. May tira si Sunshine kumain.
Hindi naman nila maubos yun. Konti lang naman kinakain nila.
Ano, Shiny? Nagsawa ka na? Ang takaw-takaw mo, surrender ka rin pala. Si Luna, strikol. Oh. Ubos talaga yan. Wala na, Lunang. Butsyog na ta ba, Nunang? Ang dami pa ba, Nunang? Utain pa ikaw ba, Nunang?
No, Shiny. Surrender. Sunshine nga, oh, kinain pa nga niyang kay Panda, oh. Uy. Tsura Shiny. Panda. Kakain ka pa, Panda? Shh. Si Max, asa na? Busog na, Max. Tapos na silang magsikain. Inom na tubig, Tikol. Panda, oh.